At so ayan mga boss, for today's video naman natin, i-share ko naman sa inyo yung ikakabit natin na mga canopy. So yung mga gustong magpakabit ng mga canopy dito sa mga bintana nila tapos nalimutan nyo lagyan or walang abang na bakal. So syempre hindi naman natin basta-basta pwedeng lagyan ng sementong canopy dahil mabigat yon. At the same time, hindi natin alam kung matibay ba yung magiging bakal na ipaplanted natin dyan. So kaya naman ito yung solusyon natin mga boss. Kaya naman tayo ay ito naghanap sa Shopee nung tinatawag natin na fiber canopy. Ayan. So kita nyo, napakagaan nito. Teka, tanggalin ko lang yung balot. Ayan. So ayan, kita nyo, napakaganda mga boss. Clear. Ayan siya, clear na clear. Ayan. So ang haba nito mga boss, may 120 at meron siyang, kung mahaba ang kailangan nyo, may nabibili nito na 1 meter. Ito, 1 meter yung haba niyan. Itong isa naman 120. So meron tong sizes na available sila, may 150, 180, kayo na lang bahalang magsukat. Ngayon, kung gusto nyo naman dugsungan, mahaba, syempre, pag delivery kasi, hindi naman pwedeng i-deliver yung napakahaba, kunyari 3 meters. So pwede kayong umorder ng tag 1 meter, tatlong piraso. Meron naman niyang mabibili nga connector, ayan o, sa joint. Lalagay nyo lang yan dito. Ayan, so para pwede nyo nang idugsong. So, di ba? May mga connector siya. Ayan. So, yun, okay na. Pwede nyo na siyang dugsong-dugsong. So, para hindi rin siya tutulo. Napakabilis lang ng installation nito mga bossing. May kasama siyang mga toks and bracket. Totoks nyo lang sa pader. May makikita naman kayong butas dyan. Ito. Ayan, kung ilan yung butas na yan, ganun din karami yung toks na ilalagay natin. And then, yung height naman niya, bahala kayo kung anong height nung canopy na gusto nyo. Okay na. Ayan, so bali ito na mga boss yung ating canopy. Mga boss, hindi ko na binidyohan yung installation nito kasi madali lang namang install yan. Babarenan nyo lang yan sa wall. So pinakita ko lamang na meron tayong ibang mga option kung wala tayong, hindi tayo pwedeng makapaglagay ng mga concrete canopy or any light materials. Ito, mas madali, mura, mas mabilis yung workmanship, yung installation nito. At the same time, matibay din siya, di ba? O, yan yung ating fiberglass na canopy.